Hi guys, good morning. Time check pala, 9:16 in the morning. Good morning ulit. <laughs> So, another vlog ulit to. And sorry pala ako medyo madilim. Tinatamad akong buksan yung ano dito, yung ring light ko. Char, wala akong ring light talaga. Lampshade lang ang gamit ko palagi. Yan. So, skincare muna tayo. Grabe ako mag-acne kasi nga delay na naman ang ate niya. Ewan ko kung naririnig niyo ako. Pero ayan, may mic naman tayo. Kasi nakita ko yung last vlog, parang naubong yung boses ko, bi. Wala namang marinig. Check ko pala muna kung may naririnig ba talaga yun sa video. So ayan, hindi nakakonect. Halatang hindi talaga sanay mag-vlog ang ate mo. Ate mo! Ayan. So nakakabit na. Siguro naman meron na to. And may adapter na dyan. So ayan. Ito yung una nating nilagay sa face kasi tinitigyawat ako ngayon. Then, moisturizer na sunod. For acne din to. Grabe talaga ako mag-acne. Like, kung makikita niyo yung mukha ko dati, nung parang kakaanak ko lang din nun. Bigla kasi akong ma-delay and grabe yung effect sa mukha ko, as in mas malala pa dito. Hindi ko alam, sobra talaga ako mag-acne. Like, kahit sa likod ko meron. Pero ngayon wala na. Simula nung pinalitan ko yung sabon ko. Kasi minsan nasa soap din pala yun. Dahil hindi naman tayo pare-parehas na ano, ng skin. Siyempre may sensitive skin din. And yan. So yan, yung moisturizer ko. Ilagay ko na. Next, sunscreen naman. Sa sunscreen ko, ayan ang gamit ko. Medyo naghahanap nga ako ng alternative dito na mas mura kasi ang mahal talaga niya. Hindi ako makakabili nito kung hindi siya nakasale. And sa Blue App ko lang binibili yung mga skincare ko and TikTok. Kasi ang mahal niya sa physical store, like mga nasa around 600 siguro yung ganito. Pero nabibili ko ito mga 300 pesos lang. So, kaya pala ako nagpa-vlog ngayon is may pupuntahan tayo. Bibili tayo ng bote ni Tutoy. Dahil yung mga na-order ko na bote niya sa TikTok, natagos talaga yung ano, parang hindi sakto yung chupon. Like ito. Kung alam niyo tong brand na to. Basta sa TikTok to eh, nabili ko. And siguro 3 pieces na siya. Parang nasa around 150 pesos lang. Kala ko maganda kasi maraming nagre-rate sa kanya na Super ganda daw and nagtitrend talaga siya. And yun, bibili tayo nun and bibili rin tayo para sa gift ng asawa ko para sa binyag kasi mag-aanak siya ulit. And yun. Ayan lang. Sunscreen din sa leeg. Nagto-toner ako kasi ang bilis-bilis talaga mangitim ng aking leeg. Hindi ko alam kung bakit. Ang kapal-kapal talaga ng balat niya dyan. Ini-include ko na rin yan. Para sa aking leeg ito. Prestige. Alam nyo ba? Pag ang skin ko ay sobrang dry na, yung parang ang lalaki na ng pores ko, tapos sobra na sa blackheads. Ito talaga ang takbuhan ko pa rin, yung mga rejuvenating sets. Pero, disclaimer, hindi ako lagi nagamit ng Rejuve. Like, pinapahinga ko talaga siya. Nagamit ako. Ang pangmatagalan ko yung mga moisturizers, ganyan. Kasi, pangit rin talaga. Hindi talaga siya pang maintenance. Parang week mo lang siyang gagamitin mo. Pag maganda na yung skin mo, maganda na yung effect, pwede mo na siyang itigil. Sobrang nakakadiri, like hindi ko na sa inyo papakita. Kaya yung mga sabon nyo, titingnan nyo din. Kasi minsan nagre-react sila dun eh, pati sa mga kinakain nyo. Yan, kaya ako may mga ganyan. Isa rin sa reason is, mahilig ako sa mga sweet pastries, lalo na sa iced coffee. Sobrang hilig ko sa iced coffee. So yan, magbo-blower din ako mamaya. So papakita ko rin sa inyo kung paano ako nagbo-blower.
Could you excuse me for a second? You pause? I think you die in the act. Or that either. Can I have your pen? We need a way to think about this, okay?
Hi! Hi! Hi, vlog! Kiss, kiss! Flying kiss!
107.5.
Malinaw yata ang video ko.
Dito pala kami sa SM. And yun. Update ko kayo later.
Yep.
Hi! Eat!
Oh. Tsaka ano? Ano ba masarap dito? Ito? May gyoza pala dito. Alam mo yun? No? May gyoza. Kakain ka na?
Oh. Di ba parang may laman lang siya sa loob na ano?
Oo. Gusto mo na?
Sige.
Ha?
Sige, gyoza.
Thank you.
Ito po. Hindi ko talaga nagustuhan.
Sa kimbap?
Siya gusto mo na. Yung lagi na order mo.
Gusto ko ito.
Be.
Ma'am? Ma'am.
Tingin.
Inubos na?
Kakaiba ka uminom. Ay, tinan mo, pula na subo. Sabi, kala ko isusubo mo sa akin. <laughs> Ang damot. Pagkain ko alam.
Ayun na? Sa loob ako mag-iinit.
Tara, dali. Bibili pa tayo ng ano. Regalo.
Ayun na ba? Ayun na ni Gab-Gab? Gusto pa? Isa pa? Hello, so kakauwi nga lang namin and hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi ang daming tao tsaka sobrang likot ni Gab-Gab. Pakita ko lang pala sa inyo yung pinamili. Pinamili! Bote, parang ang dilim. Bote pala ni Gab-Gab. Kasi nabubura na yung mga ano niya dito, yung print. And sa Watson naman, bumili ako ng tatlong Garnier na hair color. Yan siya. Tatry natin kung maganda siya. Kasi nakita ko sa TikTok, maganda daw. And tapos, bumili pala ako nitong viral sa TikTok. Tatry natin kung maganda pa talaga to. Shawill. Sorry pala sa lighting kung ganyan, medyo malabo. Pero ayan. Shawill. So ayan, sa department store, bumili din pala ako ng tong para dito sa bahay kasi puro bakal nga yung nandito. So magagasgas yung ating lutuan. Ang mahal pala nito, nasa 250 pesos na agad to. Kasi nga, wala ako nakita sa supermarket sa baba. Kaya, pamahal tayo sa 250 pesos na to. Bumili din pala kami sa supermarket na. Itong mga essentials lang, mga toothpaste. Yan, shampoo niya. Shampoo na argan oil. Sabon. And mashab. <laughs> Mashab. And then, sabon ulit na antibacterial soap. Ayun lang naman. And yun. Ito lang naman yung mga pinamili natin. Ayan, sobrang kalat. And mag-iimis pa pala ako dito. Hindi na ako nakaka-update kanina kasi sobrang kulit ni Gab-Gab at iyak pa ng iyak. Kaya ayun, di na talaga naka-update.